Hello guys, nandito na kami finally. Eto na yung snow, ang taas. Ayan.
Da schau mal.
Gabundok.
Look, Patrick. Downstairs, you see?
Nandito na kami sa taas. Magpa-park na kami.
Da hinten.
Behind.
How high? We so high, no? Not interested?
Hello guys. Nandito kami sa Snow Mountain. Pinasyal namin yung kuya ni Princess dito. Ayan. Lumulubog yung paa namin, oh. Ang lalim. Yung lalim niya hanggang tuhod. May mga tao dun, no?
Tataas tayo.
Hello guys. Nandito na kami sa Snow Mountain. Hindi naman siya sobrang lamig pero ang dami ng snow. Ayan. Mataas na kasi yung araw. Kaya hindi na siya masyadong malamig. Kasama ko yung aking bisita galing Pilipinas. Ang aking panganay. Say hello, Patrick.
Hello.
Princess.
Hello.
Say hello.
Hello.
Yung daddy namin. Ang aming snowman.
Kugel.
Hello guys.
Füße, Bauch, Kopf. Ja. Mein kleiner Mann.
Picture mo kasi mahal.
It's a video.
Diyan ka, tayo ka.
Ich weiß.
Yung sakto lang. Sakto lang nga yung pao dito ah.
No.
<laughs> Aray ko.
Ang lamig! Ang laki pa na binabato niyo. Talaga talaga. Eh, picture mo ako gamit dito.
Ah! Huwag mo bilugin! Aray ko, buwisit ng bata na. Aray ko. Ang sakit. Guys, halo-halo kayo dyan. Huwag mong bilugin. Ang sakit eh.
Wait lang, lagi na pa.
Lakas mo, Princess Willie. Sa mukha. Patrick, cellphone mo nahulog. Guys, ang ganda dito. Patamaan ako. Ouch! Visit tong bata na to.
Ah.
Patuloy mo, Bili.
Kuya, magawa tayo snow.
Boss, snowball.
Snowman. Mama, snowman.
No.
Snowman.
Oh, ang dali. Iwa mo yan. <laughs>
Sis, video pa.
Video?